Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng mga usapang matagalan at may kaiabangan ang kausap, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at hindi basta gumagawa ng walang plano sa dapat na gagawin. Matahimik na araw ang gusto gagawa ng masipag, at laging uunahin na mabigyan ng masayang araw ang pamilya, at naaayon na pagkain para sa magandang kalusugan sa tahanan, masikap sa gawain, na nagbibigay ng good energy ng kasipagan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries, ngayong araw na mula sa sikat ng araw, madisiplina sa lahat ng oras, ayaw ng mga kalokohan na usapan at gawain, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 24, number 30 at number 15. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga gagawin at mapori sa dapat na gagawin. At may katapangan ang pagsasalita at madaling makaintindi. Sa mga usapan matalino sa pamumuhay, sa pagsasalita, ay maingat ng laging may good energy, ng swerte sa buhay, para walang makaaway na tao. At ayaw ng madaming usapan, mas gusto ang magtrabaho ng nag-iisa, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang. Ang bigay ng kalikasan sa Taurus, ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran sa paggasta ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 25 at number 28. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matapang na kayang ilabas pagkailangan. At laging una sa kanyang isipan na makagawa ng ikakaganda ng buhay pamilya, madisiplina at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad, maingat sa pamumuhay. At kung sa trabaho ay matapat sa mga gagawin, ayaw ng mga usapang may ipapakiusap, at ayaw ng usapang may kabastusan at biruan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 34, number 7 at number 15.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat lagi sa mga ginagawa lalo na sa trabaho, madisiplina, at mapanuri sa mga ginagawang trabaho, at laging naka plano bago gagawa ng isang gawain, ay laging may mahabang pasensya dahil gusto ay matahimik na araw, maingat magsalita, ayaw makasakit ng damdamin na ibang tao. Wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, may maselang ugali, ayaw ng inaabala sa gawain, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 29, number 11 at number 10. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa trabaho at kung sa pamamaraan, at laging pag-aaralan ang dapat na gagawin bago mag-uumpisa
Ng gagawin, at laging may isipan dapat ay masipag at matyaga, para makaasenso sa pamumuhay. Wala sa isip ang pagsiselos, kagad tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 30 at number 12.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matapat sa trabaho at hindi gagawa ng pwedeng mawalan
Ng trabaho, dahil laging masinop na matyaga para sa ikakaasenso ng pamumuhay, at iiwasan ang usapan na lalo sa suhulan ng pera, may kadaliyang magsiselos. Pag umiral ang pagsiselos, ay pwedeng makagawa ng aksyon kagad, may mahabang pasensya pero may katapangan ang ugali na kayang ilabas pag kailangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 29, number 10 at number 21.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masayang usapan ang gusto sa tahanan para laging may good vibes ng swerte, at sa trabaho naman ay maingat para laging may mahabang pagkakakitaan, at maaruga sa pagkain para sa pamilya, para sa maayos na kalusugan.
Matahimik ang ugali na may katapangan na kayang magawa, na ilabas pagkailangan, at ayaw ng kwentuhan pag nasa oras ng trabaho. May isipang naninigurado, maingat lagi sa paggawa ng desisyon, kung sa pera ay maingat, hindi kagad basta magpapautang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra. Ngayong araw na mula sa sikat ng araw, mahaba ang pasensya sa mga dapat na gagawin, malambing sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 19, number 36 at number 2. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay una na makagawa ng kasipagan sa lahat ng dapat gagawin, ayaw ng usapang chismisan at mga kaberdehan, iiwasan ang ganoong mga usapan, nakapokus sa ginagawa para makatapos ng maayos, at hindi nagpapataan sa mga trabaho. Madisiplina sa buhay, dapat ay laging nakapokus para makagawa ng laging pag-asenso sa pamumuhay. Wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio. Ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 25, number 20 at number 16. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa buhay sa trabaho para
Patuloy na may hanap buhay, at maging sa tahanan ay maingat sa pagsasalita, para walang masaktan na damdamin ng kapamilya, at hindi nakukuha sa kinang ng pera, madisiplina sa mga sinasabi at sa mga ginagawa, may tiwala sa minamahal kaya wala sa isipan ang pagsiselos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius. Ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 17 at number 23 at number 34.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matahimik na araw ang gusto, laging nakapokus sa dapat na gagawin, matahimik na iiwan ang mga kausap. Pag nakaramdam na ng pagkainis, hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala, maingat sa buhay para makaiwas sa suliranin, at may maselang ugali, ayaw ng usapan na may kaiabangan at kaberdehan, masikap sa mga dapat gawin, ayaw ng may natatambak na trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn, ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number 17, number 32 at number 20. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga usapang pag may kinalaman sa pera. Ayaw ng mga usapan na may pagsuhol ng pera, ayaw mawalan ng tiwala ang mga kausap, matyaga at mas gusto magtrabaho ng mag-isa, at kung sa pera ay hindi gagawa ng may kalokohan, ayaw ng may makaaway na tao. May isang salita na gagawin pag may nasabi, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius, ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 25, number 8 at number 19. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa ginagawa at mas gusto na magtrabaho ng mag-isa, laging may masayang ugali pagkasama ang
pamilya sa tahanan, para ang relasyon ay laging masaya na maganda, at ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao para walang utang na loob sa kanila, at sa trabaho ay maaasahan masaya sa mga ginagawa, matyaga sa mga gagawin, may katapangan ang pag-uugali na kayang ilabas sa oras na kailangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces, ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 29, number 10 at number 31.